The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Magandang gabi sa inyo lahat. Magandang umaga, magandang hapon. Kung anong oras naman itong pinapakinggan, welcome sa Punchline with Alex Calleja. Ako po, si Alex Calleja. Ang lagi ko sinasabi, kung ayaw nyo matanggal sa show nyo, pangalanan nyo yung <laughs> show nyo nakasama yung pangalan nyo. Yan. At bago ang lahat, gusto muna kayong imbitahan na bisitahin ang page namin, alexcalleja.com at ang thecomedycrew.com para sa lahat ng mga shows namin dito sa Metro Manila, outside Metro Manila, and even international. Nandiyan dyan nakalagay lahat. At may merchandise kami dyan, ha. So please, tignan nyo lang kung gusto nyo bumili. Dinideliver namin sa Pilipinas. Yan, Pilipinas muna tayo. Ano doon yung mga price. Please check the merchandise both sa alexcalleja.com at thecomedycrew.com. And of course, nandiyan kami sa Singapore sa July 28 sa Sota Concert Hall. At ang mabibili nyo ang ticket sa ticketmaster.sg. At andiyan dyan din ako sa US naman sa August 23 sa Hayward, California, August 24, Cerritos, California, August 30 sa Phoenix, Arizona, and September 1 dyan sa Portland, Oregon. Lahat ng details again doon sa alexcalleja.com and thecomedycrew.com. Ano pag-uusapan natin ngayon? Solo ako ngayon. At gusto ko lang pag-usapan yung journey ng The Comedy Crew, especially yung mga comedians. Alam niyo naman, nagsimula kami ng 2021. Patapos pa lang yung pandemic and we decided na magbuo ng The Comedy Crew kasi syempre, alam naman natin na ang may former group ako pero nagkaroon kami ng kanya-kanya ng das, which is inaasahan naman dahil syempre lahat kami nagkaroon ng pangalan at para naman masunod namin ang aming mga kagustuhan, pinili ko na lang na maggumawa ng sarili kong grupo para yung aking process na ginagawa ay tuloy-tuloy ko ma-apply dito sa The Comedy Crew. So, nagsimula kami na 5 lang at ngayon I'm happy na medyo kami, almost 20 na kami. Kasama pa dyan si Tuesday Vargas.
Ang gusto natin pagkwentuhan, eh baka magulat kayo, oh, pag-uusapan natin ang Singapore and Dubai, di ba? Pero para malaman nyo kung paano kami nakarating sa Singapore and Dubai is because it's a year, mga 2 years preparation yan. Hindi yan parang biglaan na ano na lang, parang nagka ano na lang, parang nagkagulatan na lang, no? Pero yung pagpunta namin sa Singapore and Dubai, nung Singapore March 25 and March 26, tapos Dubai April 13, eh resulta yan ng sinunod namin proseso dito sa The Comedy Crew, no? Kung saan marami nagtatanong, oh Alex, sa simula ng Comedy Crew, laging ikaw ang headliner. Oo, ganun ang ginawa ko talaga. Yung proseso namin is dahil mas nakilala ako at mas maraming nanonood sa akin, modesty aside, ang ginawa ko, ako muna ang headliner para ma-entice yung mga taong manood ng show ko. And then, may mga kasama akong comedian sa The Comedy Crew. Siyempre, pag nanonood ka, pinanood mo ko at pinagbuti ng mga line-up before me. Siyempre, headline ako sa dulo ko. May mga kasama ako dito, 7 comedians. Siyempre, pag nanood sila at napanood nilang magaling yung comedian na yon, bukod sa akin, uuwi sila na may baon-baon sila na, uy, magaling si Alex ha, pero magaling din si Israel Buenaobra, o kaya magaling si Jeps Galion, Mac Navares, Yuki Horikoshi, and so on and so forth. Yun ang ginawa namin proseso. Parang naman na matagal ko na ginagawa mula nag-start ako ng stand-up comedy, which is fortunately tayo unang nakilala sa larangan ng komedya, mapa TV at mapa entablado. So, ganoon ang process namin. At in-apply ko lang sa The Comedy Crew ngayon naman. Pero nakasalalay pa rin sa mga komedyante na yun yung galing at pagkakakilala sa kanila. Kailangan husayan nila para pag umuwi ang mga tao, eh, bit-bit yung pangalan nila, hindi lang dahil sa akin. So, ang isa pang dahilan kung bakit ako laging nasa headline kasi may mga venue na ayaw nilang may show na wala ako. Halimbawa, ilang beses namin pinopost na pwede bang mag-perform na yung The Comedy Crew. Sabi nila, Alex, eh, minsan may hindi pupunta ang mga tao, konti ang tao, kaya kawawa naman ang business. So, yun ang mga dahilan kung bakit for a while, siguro mga 1 year, almost 2 years, ako muna ang headline kasi kasama yan sa proseso namin, kasama yan sa paghihintay namin sa tamang panahon. So sa simula, ako ang headliner, hanggang sa, pati nga sa birthday show ko, kaya nga minsan marami akong sa lineup kasi gusto ko ma-expose sila sa big venue. Yung katulad ng Maybank noong 2022, nung Music Museum, yung New Frontier, sinasama ko sila. Pati na sa mga iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. At kaya ako naman ginagawa yon para ma-expose sila pag may nakapanood, pag maraming venue, 700 na tao, 1,500 na tao, pag may nakapanood sa kanila, pwede silang kunin sa corporate show. At again, nakasalalay pa rin sa kanila yan. Ako lang yung taga-bukas ng pinto, pero wala silang ano sa akin. Hindi lahat yan parang, uy, Alex, thank you. Hindi. Kailangan kayo pa rin. At wala kayong utang na loob sa akin dahil kayo pa rin ang magdadala sa kung saan kayo dadalhin ng ano nyo, ng galing nyo. So, mamaya nagtataka kayo, anong connection niya sa Singapore at Dubai? Siyempre, kakaano lang, alam mo, madaling maging headliner. Kung gusto mo mag-headline, pwede ka mag-headline. Ikaw mag-show ka. Pero naniniwala ako at naniniwala rin ng mga ang comedian ng The Comedy Crew na dalawang proseso, dalawang elemento ang kailangan para maging headliner ka. Una, dapat meron kang at least 20 minutes to 30 minutes na solid material. Ibig sabihin, ang tawa ron matindi talaga from start to finish. Dapat tawa ng tawa para makonsider kang headliner. Sobra dapat nakakatawa ka. Tapos, ang isa pang elemento, dapat may followers ka na. Yung talagang followers mo ha, hindi yung inimbita mo mga kaibigan mo, inimbita mo kamag-anak mo para manood sa headlining spot mo. Kasi, pwedeng maraming nanood at pwedeng meron kang material na hindi naman gano'n nakakatawa. Pero kailan mauulit ang headline mo? Ikaw ba'y mag-headline lang dahil gusto mo mag-headline para may matawag na headliner? So dapat, ang natural na headliner is yung meron ka ng material at meron ka pang followers. Dapat yung dalawang elemento na magkasama. Papaliwanag ko kung bakit. Meron kang elemento ng halimbawa, marami kang followers. Sikat ka sa followers, pero wala ka namang 20-minute set. Pag nanood ang followers mo sa headlining set mo, uulit pa ba sila kung halimbawa hindi sila natawa? Di ba? At kailangan marami ka ring headlining set. Kasi halimbawa, natawa nga sila, tapos uulit ka na naman ulit, hindi naman pwedeng ulitin mo ulit yung set mo. So, yung mga elemento na yan, dapat yung set mo talagang pang headlining, hindi lang pang one time, kundi dapat may dalawa ka ng at least magkaibang set. Para pagka halimbawa, naging successful yung headlining mo, eh may makasunod ka na iba naman sa set. Or kaya, matagal ka mag-prepare. Okay. Ngayon naman, may maganda ang set, 30 minutes na nakakatawa, pero wala ka namang followers na talagang ano ha, organic followers. Yung pag nag-post ka, hindi mo kailangan kakilala ka o kamag-anak ka o kaya nasa sinusuportahan ka para lang for the sake na suportahan ka.
Eh paano yan kung wala namang nanood sa'yo? Sayang naman yung headlining set mo dahil kukonti lang yung manonood. Siyempre, mahalaga din sa venue yung business. Kailangan kumita rin yung venue para sabihin nila na, oy, okay kang headliner ha. Kasi nung nag-headline ka, maganda yung business, maraming order, maraming tao. So, yan ang ano namin, ang proseso ng The Comedy Crew para ma-identify namin mula doon sa mga komedyante kung sino po ang pwede nang mag-headline. At ang good news, ngayong 2020, last week, last month ng mga last 2 months ng 2023 at ngayong 2024, eh natupad na yung mga pangarap ng ibang mga komedyante natin. Nagsisimula na sila maging headliner. Nag-headline na dahil ang ginawa nila, nag-prepare sila para mapasikat sila sa social. Nag-ano sila eh, kailangan mag-gain sila ng followers sa social media. So gumawa sila ng mga pakulo. Of course, with the help of the comedy crew in general, like social media manager, website, pag pinalakas mo yan, tuloy-tuloy yan eh. Sila naman, gumawa sila ng kanilang mga pangalan, outside stand-up comedy, may gumawa ng podcast, may gumawa ng mga vlogs, may kanya-kanyang pakulo. So, ngayong taon na to, kung mapapansin niyo yung mga shows namin sa The Comedy Crew, hindi na lang ako. Kasi nakuha na nila yung elemento eh. Kung nag-perform kami sa iba't ibang mga lugar, ang aming mga audience ay organic. So, ibig sabihin, talagang invite sila based on posters and based on invites dun sa website namin. So, natutuwa ako para sa mga komedyante na kasama ko sa The Comedy Crew. Ito po ang aming proseso. Hindi ko sinasabing tama o mali, pero ang pinag-uusapan po natin ay ang kwento namin at ang journey namin sa The Comedy Crew. Okay, lilinawin ko lang. Ito po ay usapan lamang ng The Comedy Crew. So, nagkukwento lang ako. Ngayon, tuwang-tuwa ako dahil napagsimula mag-headline. Si Israel nag-headline na. Jeps and Mac dahil sila ay Men at Work. Ay, may Men at Work pala. Si Men at Work pala, si David Tabonares at Rex Meliora. Si Jeps Galion at Mac Navares ay Minimum Wage, Maximum Rage. Si Franz Opinaldo saka si Marlon Tapalord gumawa ng Humor High. And naman si CS De La Peña, meron siyang vlog na Hopyang Makaduday. At meron ding mga iba't ibang pakulo sila ayan, si Israel, may mga posta, si Yuki, Pusong Pinoy, Pusong Hapon. So may mga pakulo sila at ngayon nakakapag-headline na sila. Pag chinek niyo yung website namin, makikita nyo na hindi ako puro headlining na. Tumatanggap na, na-convince na rin namin yung mga ibang mga venues na tanggapin ang isang show na wala ako. So natutuwa ako, kaya natutuwa ako dahil natyaga namin yung proseso, no? At natutuwa ako dahil nakikilala na yung mga kasama kong komedyante sa The Comedy Crew nang talagang deserving nila. Ibig sabihin, meron talaga silang napag-ipunang 30 to 40 minutes na solid set sa kaka-practice namin yan, kaka-practice namin sa open mics, at meron na silang mga followers na nanonood.
Na nagpapaganda sa feelings nila na hindi, uy, wala si Alex pero may manonood sa atin. Yun ang magandang development para sa amin na nakita kong nag-work. At dyan mapapasok ngayon yung naging show namin sa Singapore and Dubai. Yung nag-Singapore show ako, dahil alam niyo naman, every year nagta-travel ako sa US. Nung ngayong taon, tinry ko sa Singapore, pero ang ninegotiate ko sa Singapore, magsasama ako ng tatlong komedyante. Nakasama ko si Jeff Smack and Israel Buenaobra. Nag-perform kami dyan sa Comedy Masala. Nagpapasalamat kami kay Umar. Hindi man niya maintindihan to, pero dyan sa Heroes Bar. English set yun, pero talagang pinagtiyagaan namin. Nag-open mic kami ng sa amin-sa amin lang para lang mapagandaan. Nanood nga doon, halos 85%, 80% Pinoy. Ang original na show lang namin, March 25. Na sold out yun kasi ang dami Pinoy na nanood. Nung nag-open kami ng March 26, na sold out ulit. Pero nag-English set kami. At natutuwa ako dahil yung proseso ng The Comedy Crew sa paghasa namin is stage presence, paggawa ng mga jokes. Nakita ko sila Israel Buenaobra, Jeps Galion at Mac Navares na sa English set napatawa yung mga tao. Lalo-lalo na yung mga Pinoy na umaasa na Tagalog kami. Pero napatawa namin sila doing an English set.
Do you feel lost, doubting yourself, and tired? You question your worth and existence? Well, I'm here for you. Hey, this is Gaily Chavez, and I'm the host of Free Yourself Podcast. My podcast talks about self-love, self-discovery, and growth. This is for everyone who wants to live their fullest life and become the person that they could be. Let me help out and remind you that this is your life, your path, that you are not broken, and you are worth it. Catch me every Friday at 8 p.m. See ya!
Kaya in 2 days na sold out yun, documented yan, nakalagay yan sa site ng Comedy Masala. Eh, nagtulak para doon sa organizer para gumawa pa ng isang show. This time, Tagalog na. Dahil napansin niya, puro Pinoy eh. Kaya yun, babalik kami ngayon sa July 28 sa Sota Concert Hall. Nasa mga 550 na tao. Nakasama ko naman ngayon, iba naman. Si Israel pa rin, ando doon, si Jeps pa rin, pero kasama ko na ngayon, Dawit Abonares, Rex Miliora, and Chris Junio. So, natupad na yung pangarap ko na eventually ma-convince ko na yung mga tao na tanggapin tong mga komedyante na to. So, solid set na naman kasi dahil sa ginawa naming practice na ngayon may panibago na naman akong kasama. Ako man ang headline pero ngayon international naman ang unti-unti namin pinapasok at sinasama ko sila. Kung ako man ang inimbitahan, Iniimbitahan ko yung mga kasama ko at may aaminin ako. Halos yung kita is mas malaki sana kung solo ako. Pero sinasakripisyo ko yan kasi gusto ko mabigyan ng mga exposure tong tatlong komedyante. Nung sa Singapore, imbis na back-to-back show ako, nakikita ko, sinakripisyo ko yon para mapaghati-hatian namin yung kikitain. Pati sa airfare, nag-ano rin ako dyan kasi syempre, paying it forward eh. May mga tumulong din sa akin nung nagsisimula ako. Kaya ngayon, pinipay forward natin. So nadala ko sila Israel Buenaobra, Jeps Galion at Mac Navares dito sa Singapore. At nakita sila ng mga Pinoy. At dahil doon, makakabalik kami sa July 28. May kasama na naman akong bagong komedyante para makilala naman sa international. Pagkatapos noon, nung March 25 and 26, napunta naman kami sa Dubai. This time, Tagalog naman ang set namin. So ang kasama ko ulit, yung tatlo, si Jeps Galion, Mac Navares at Israel Buenaobra. April 13 yun, nag-perform kami. Kami kauna-una ang Pinoy na nag-perform sa Dubai Comedy Festival in Tagalog. At nanood ang mga Pinoy. Ang capacity ng crowd is mga nasa tinao din kami ng mga 500 na tao dyan sa Dubai Opera na ang unang nag-perform ay si Lea Salonga. Ang sumunod kami. Kita mo naman yung level ha. Lea Salonga biglang Alex Calleja. Diba? Ang bagsak yung quality. <laughs> Hindi. Pero yun, natuwa ako dahil nadala ko na naman sila at nakilala sila ng Dubai crowd. At nagkaroon ng experience international yung si Jeps Galion, Mac Navares at Israel Buenaobra. Ngayon, dahil doon sa show na yun, eh baka bumalik kami sa September. May 7 shows kami na nakapila sa Middle East. At ang kasama ko this time ay si Dawit Tabonares, Israel Buenaobra at Jeps Galion. Si Israel kasi, yan ang co-founder ko sa Comedy Crew at yan talaga ang resident host namin. Kaya kasama ko yan dyan. Yan. So natutuwa ako dahil makakabalik ulit kami sa Singapore at makakabalik ulit kami sa Dubai. Ang ganda na experience sa Singapore kasi pagpunta doon, magbabanding kayo because darating kami doon 2 days early. Yung una, kasama ko yung family ko plus itong komedyanteng sila Jeff Smack at Israel. Doon magbabanding kayo. Alam naman natin, alam niyan, ever since nagsimula ako sa comedy, ang pinakamagandang bonding pag outside Metro Manila kayo, outside the country, kasi kayo tatlo, kayong apat, nag-uusap-usap kayo, nagbaband kayo. Maraming ma-experience kami sa Singapore, nakapagdagdag ng material namin. Yung Merlion, na makikita mo, lahat ng Pinoy, di ba? Magkikita-kita doon sa Merlion, lahat magpapicture, nakabuka. Hindi na naman mga Pinoy, may ibang mga lahi din, pero nakabuka yan, di ba? Merlion. Pag magpapicture ng mga Pinoy, lahat nakabukang gano'n. Kaya, eh minsan, syempre, hindi mo naman nakikita yung point of view ng camera. Nakikita mo lang karamihan sa mga tao na nagpa-picture, gano'n. Yun yung ano doon. Sa Dubai naman, May kwento doon dahil kinabukasan pag alis <laughs> namin, diyan yung umulan, yung malakas yung ulan nung April 16. Nakauwi kami ng April 15. So, kaya ako kinakwento yung nangyari sa amin sa Singapore at Dubai kasi yun yung accumulation ng process, no? Kung narinig yung The Process, yung Philadelphia, although di pa sila nagcha-champion, meron din silang The Process. Eh, yung tiyagaan namin at tiwala ng mga kasama natin dito sa The Comedy Crew, eh, na mag-ano sa proseso, eh, unti-unti na namin nag-a-achieve. At hindi ko sinasabing na-achieve na namin, no? We're still, parang halfway, kung di man halfway ito, one-fourth pa lang kasi every day is a challenge. Gusto namin yung version namin last year will ang better version kami this year. Kaya nga marami kaming open mic. Kung mapapansin nyo, mag-birthday show na naman ako sa October, kaya mawawala ako ng mga 2 buwan para dahil new set ang gagawin namin. Lahat ng mga comedians sa The Comedy Crew, nire-require ko na magbagong set. At least 80%, 90%. Ako talaga magto-totally new set ako. And that is because meron kaming support system dito sa The Comedy Crew na lahat kailangan umangat. Ang mga headliners namin ay si Rex Millora, Dawit Tabonares, Mac Navares, Jeps Galion, Israel Benoobra, Winner Aguilar, at Andres. Yan. 7 ang ating na-produce ngayon na headliner na kaya nang magtayo ng ano, no, ng sariling show at pwede mo nang i-line up pagka mag outside the country ka. At ang mga up and coming namin, sila Marlon Tapalord, si CS De La Peña at si Franz Opinaldo. Magagaling yung mga yan. Nagsimula yan mga 4 months ago. Pero nahasa yan dahil every week meron kaming open mic na nakafocus solely doon sa pag-practice ng mga stand-up comedy. Meron tayong si Doc Ramon Cabutyan, nag-headline na rin pala. Meron tayong headlining na si, meron tayong sila Gris Junio, nag-headline na rin. Ang mga up and coming ay sila Victor Obera, si Professor Dave. Sino pa ba ang mga up and coming natin? Basta doon kami lahat sa ano na yun, no? Ang kasama natin sa lineup is si Yuki Horikoshi, nag-headline na rin. Ang lineup namin is ako, Yuki Horikoshi, Jeps Galion, Mac Navares, Israel Benoobra, Winner Aguilar, Dawit Tabonares, Gris Junio, Doc Ramon Cabutyan, Anthony Andres, Winner Aguilar, nasabi ko na ba, si Snyder Maxino, yan din, isa rin yan, Franz Opinaldo, CS De La Peña, si Marlon Tapalord, Yan. At Jimberly Villanueva, yan ang ating mga up and coming na. Lahat gusto natin maging headliner sa tamang panahon kung saan ready na sila with their materials na talagang dapat tight set at meron silang followers na manonood sa ila para maramdaman talaga nila yung talagang pagiging headline. At eventually, it will also translate doon sa mga iba't iba naming shows. Kaya nga kami nagla-lap trip Baguio, lap trip Gapo, lap trip Singapore, lap trip Dubai, lap trip America ako. Na pupunta na naman ako dyan sa America sa August 23, dyan sa Hayward, California, August 24 dyan sa Cerritos, California, August 30 sa Phoenix, Arizona, and September 1 dyan sa Portland, Oregon. Lahat yan dahil sa pagtulong-tulong ng The Comedy Crew. Kaya po, kung gusto niyo pong mapanood itong mga komedyante na ito, equally deserving, kahit po wala ako dun sa lineup, pag nag-headline sila, bigyan niyo sila ng break. Mag-enjoy kayo kasi nakakatawa sila, meron silang sariling flavor ng comedy. Meron tayong comedy komedyante galing sa Cebu, si Dawit Tabunares, na may Visayan accent. Meron tayong comedy Baguio, si Israel Benaobra. May comedy Tondo tayo, si Jeff Scalion. May senior citizen tayo na si Ramon Cabutyan na 60 plus years old. Meron tayong si Yuki Horikoshi na Hapon na nagtatagalog. Yan. Meron tayong mga accountant, si Rex Miliora. Meron tayong banker, si Gris Junio. Meron tayong comedy magician, si Anthony Andres. Meron tayong si Winner na laging bad trip, komedyanteng bad trip, si Winner Aguilar yan. Si Marlon Tapalord, yung ang original niya ay kamukha si ni Jesus pero nagbago siya ng kanyang joke para hindi tayo umiwas tayo sa pagiging offensive at iniiwasan natin na mag-religious joke. Tinulungan natin. Ngayon, maganda na yung mga jokes ni Marlon Tapalord. Meron tayong si CS Opinaldo at Franz, CS De La Peña at Franz Opinaldo na parehong long hair. Akala mo magkambal, akala mo mga reggae, pero may sariling flavor din sila ng comedy nila. Si Snyder Maxino na dance instructor na ngayon ay nagko-comedy. Jimberly Villanueva na isang bassist na lawyer, tapos nagigitara ngayon, nag-i-stand up din. Victor Obera na isang nagtatrabaho rin sa isang corporate din na tao, eh, nagjo-joke din sa atin ngayon yan. At yan, iba-ibang flavor ang mapapanood nyo pag nanood kayo ng The Comedy Crew. Andun man ako o wala, ito na po yung panahon dahil na-ready na po natin lahat ng mga komedyante natin na magpatawa. Pag nakita nyo, wala ako sa lineup, panoorin nyo para tulungan natin makadiscover ng mga bagong komedyante dito sa Pilipinas. Nagpapasalamat kami sa mga venues namin sa 19 East, sa District 1, 19 East sa may Sucat Muntinlupa, sa District 1 sa BGC, sa 70s Bistro sa QC, dyan sa Dust at 27 sa Berjaya Hotel Makati, dyan sa Asbury Makati, dyan po sa may Mion's QC at Turning Tides Marikina. Papasalamat tayo dyan. Yung 225 sa QC, sa may Diliman, nagpapasalamat tayo. Ang Fin and Claw, nagpapasalamat tayo sa AdSoul. Fin and Claw, QC rin sa AdSoul, sa QC, Hosik Bar sa Makati, at ang open mics namin na Default Malate, at ang doon tayo sa Black La Mesa, Pasig. Maraming salamat po sa pagtitiwala nyo sa lahat ng mga komedyante. Unang-una sa akin at pagtitiwala nyo sa lahat ng mga kasama ko sa The Comedy Crew. Kami po ay sabay-sabay natututo, sabay-sabay lalong nacha-challenge sa isa-isa na gumawa ng maraming jokes para as much as possible, meron kayo nakikitang bago sa amin lagi. Ini-encourage namin ang aming mga members, ako, lahat ay sumulat para may bago kami. At ang birthday show ko, panigurado. Ano yan, totally bagong set po. Kasama po ang The Comedy Crew. Maraming salamat sa pakikinig nyo ha. At yun lang ang pinakwento ko lang yung journey ng The Comedy Crew for almost, for 3 years na. At nagpapasalamat tayo sa Diyos sa pagbibigay sa atin ng mga opportunity. Nakafocus tayo sa comedy, sa talagang genuine concern sa lahat ng mga komedyante at genuine concern sa lahat ng mga audience na gustong manood, nagbabayad ng pera. Kaya gusto namin bigyan ng magandang entertainment. At maraming salamat din sa lahat ng mga venues namin outside Metro Manila. Alam niyo na kung saan kayo yan. Sa Gapo, yung Cork Room, ang Rallies, ang Palace, ang Pop Gapo. Nagpapasalamat kami dyan. Sa Baguio naman, nagpapasalamat kami sa The Manor, sa Lemonade Hotel, sa Coach's Corner, sa Horn Pub, at meron ba tayo? Coach's Corner, Horn Pub, yan. Apat yan. At of course, ngayon naman sa Pampanga, meron kaming Armas na venue at ang Ecos Bar. Thankful po kami sa lahat ng suporta natin. At sana po tuloy-tuloy pa rin po sa second half namin. Tuloy-tuloy pa rin ang pagpapaligaya namin sa inyo. Again, dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Positive lang tayo. Nagkwentuhan lang tayo about the Comedy Crew. Sana po may natutunan kayo sa amin. At spread the laughter, not the virus. See you again next episode. Bye-bye.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.